Bakit tuwing bumabaha, lagi tayong talo? Pero sila, laging panalo. Grabe no, bilyon-bilyon na raw ang inilabas para sa flood control projects. Pero bakit konting ulan lang, lubog agad ang kalsada? Sino ba talaga ang natutulungan ng pondong yon? Tayo ba? O bulsa ng mga tiwali? Ang sakit isipin na habang pinoproblema natin kung paano makakauwi, kung paano maililigtas ang gamit, may ibang tao dyan na kumikita sa dapat sana'y proteksyon para sa atin. Pero hindi dapat dito nagtatapos. May laban tayo. Dapat tayong maningil, magtanong at magdemand ng transparency. May karapatan tayong malaman kung saan napupunta ang bawat piso ng buwis na pinaghihirapan natin. Kaya huwag tayong mawawala ng pag-asa. Kung magsasama-sama tayo, kaya nating tapusin ang cycle ng korupsyon. Tandaan, baha man ang bumalot sa atin ngayon, tayo pa rin ang aahon bukas.